So ayan, mga palangga, no? Walang tigil pa rin yung ulan. Grabe. Nasa bahay pa lang ako, mga palangga, nilalamig na ako. Tingnan natin. Kinumutan ko ng kinumutan, gawa. So, Milo muna tayo bago tirada. Pakita ko muna sa inyo yung Milo. May energy tayo, mga palangga, oh. Tapos may tinapay, may Milo din yan sa loob ng tinapay. Kagabi pala, pinainom ako ng asawa ko ng ano. Ano ba to? Ito daw yung nakita niya sa balita. Sabi daw ng doktor na pagka tayo lumubog, lumubog, anong tawag doon sa Tagalog? O lumubog na nga sa baha or basta nag-dive sa baha, lumusong sa baha pala sa Tagalog, di sura pod ni ay lintik sa Tagalog ni. Mo ni kuan, mo ni iinumin daw sa loob ng 24 hours, no? Pagka lumusong ka sa baha. Oh, panglaban sa ano to, mga palangga, kasi pag baha kasi, mga palangga, meron yung mga leptospirosis to. Kaya delikado yung baha doon sa may mga sugat na mga paa. Okay. Tapos ito naman yung ating Bioflu. Maraming salamat sa Bioflu, kahit paano na bigyang lunas yung ating nararamdaman kahapon, mga palangga. Yung aking driver's license, binalot ko na ng tawag dito, plastic para kahit papaano hindi na siya mabasa. Grabe, mga palangga, kahit anong ano. Meron din tayong unan. Unan po ito ng aking anak. Eh, gagamitin ko po ito ngayon para sa aking puwet. Sakit kasi sa puwet, mga palangga, tingnan nyo. Upuan. O, di ba? Okay na kaayo siya. Pag imong lingkuran, mga palangga. O, sakit ang lubot eh. Anga kaayo eh. Tara, inom tayo ng Milo, mga palangga, ngayong umaga. Good morning, good morning. Dito sa Metro Manila pala, mga palangga, ang ulan dito, isang linggo na siya kahapon. Plus ngayon pa, Friday, ano ba tayo ngayon? Friday, July 25, 2025, mga palangga. Ang nangyari, wala pa rin pasok yung Metro Manila, no? Iwan lang sa mga kalapit na mga syudad dito sa NCR area, no? Kasi tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Pero yung ulan naman dito, kahit papaano, kunyari, nagmumotor ako, kaya naman siyang labanan sa motor kasi hindi siya yung ulan na sinabayan pa ng matinding hangin. Yung ulan, katamtaman lang, yung bagsak tuloy-tuloy.
Pero wala siyang malakas na hangin. Kaya yun yung delikado eh sa mga nagmumotor na tulad namin. Siyempre, may bag pa kami. Pag may malakas na hangin, talagang gigiwang-giwang ka yan. Gigiwang-giwang, gigiwang. Ganon, ganon, ganon. Ganon mga palangga. So, yun. Maraming salamat kung hanggang yung ganito lang kahit paano. Kaya pa namin to, mga palangga. Ang tawag doon, makapaghanap buhay pa para makakain ng tinapay, mga palangga. Ito, may namin. Yan. Meron may sipon ako mga palangga. Kagabi, iba talaga katawan ko. Hinilot ako ng asawa ko. Pagkatapos pa iniinom ng gamot. Goods, kahit pa paano, survive, laban tayo mga palangga. <laughs> Tara, Milo tayo. Sarap nito. Mainit ang panahon, malamig ang panahon, painitin natin sa pamamagitan ng Milo. Ang tawag dyan, Milo everyday. <laughs> Mga palangga, good morning, magandang araw, magandang araw, good morning, good morning, God bless.